Naghahanap ka ba ng sarili mong negosyo? Yes, ito ang hinahanap mo. Meron kaming i-offer sa'yo ng negosyo package. Nasa maliit na puhunan na sixty thousand nine hundred eighty-eight pesos. Ito lang yan. Meron ka ng passive income. Sa aming negosyo package, marami ka nang pipiliin dito. Narito ang aming negosyo package. Lang ang negosyo package namin. Kung may nagustuhan ka ng package nasa low capital, sixteen thousand nine hundred eighty-eight pesos, kasama na ito inclusions. Dito sa amin ay one-time payment, walang royalty fee, walang rental fee, at higit sa lahat, proven and effective system. Kaya simulan mo na ito. Para sa mga interesado, maaari po kayo i-message sa akin. Ang negosyong package ay limited slots lamang, kaya kumuha ka na habang may slots pa.